Ito na nga pala yung part 3 ng ganap nung Sunday. So ngayon ko nga lang siya na-edit at saka na voice over kasi nga guys, ang hirap talagang mag-edit at voice over. So hindi ko nga siya masabay-sabay lahat dahil nga meron din akong ginagawa. Pag nagbabantay naman ako ng tindahan, hindi rin ako makapag voice over doon kasi nga sobrang ingay. So makakapag-edit ako pero pag voice over hindi nga pwede. So balik na nga tayo dito sa aking video. After nga namin kumain dyan, ay pumunta nga kami dito sa palaruan. So binigyan nga namin sila ng 100 para nga magpapalit ng token. Tapos nabitin nga sila guys, kaya nga humingi ulit sila at nagpapalit. At ayan, naglalaro nga sila dyan guys sa ruleta na yan. So enjoy na enjoy nga sila dyan, kaya ayun, nabibitin nga sila sa token nila. So sa Kids Zone na sana nga maglalaro si Dayan dahil nga sobrang haba ng pila at hindi na nga kami makapaghintay kasi medyo matagal-tagal pa nga siguro bago kami makapasok. Kaya napagdesisyonan ko nga na dito na nga lang sa Storyland. At least lahat pa kami ay mag-e-enjoy. At ayan nga guys, ang dami-dami na nilang ticket na nakukuha. Kaya ayan, enjoy na enjoy talaga sila. So ayun nga guys, nakaka-addict nga yung laro na yan. Tingnan nyo naman no, lalong-lalo na kapag najackpatan mo nga at talagang napakadaming lalabas na ticket. At ayan, tapos na nga silang maglaro dyan kasi ubos na ang kanilang token. Kaya sabi ko papalitan na nga nila yung kanilang mga ticket. Pagkakuha nga nila lahat ng kanilang ticket, ayan, pumila na nga sila dyan sa bilangan. Pagkatapos nga mabilang, ayan lahat yung kanilang nakuhang premyo na ipinagpalit nga nila dun sa ticket. So kay Dayan lahat napunta yan guys, dahil para lang naman sa kanya yung mga premyo na nandun. Pagkatapos nga nilang makuha yung kanilang premyo, ay nag-decide na nga kaming lumabas. Pagkatapos bumaba nga kami dito sa ground floor. Dahil nga dadaan nga kami dito sa Relaxia or Relaxia or bahala ka, basta relax yun. Para nga magpa-massage, di ba? Alam niyo na naman guys na hindi pwedeng mawala nga itong massage na to pag kami nandito sa SM. So 30 minutes nga lang guys ang aming binayaran for 100 pesos. At talaga naman guys, nakaka-relax talaga kapag nagpapamassage nga dito. Pero syempre, iba pa din talaga at mas masarap talaga pag tao talaga ang nagmamassage. Pero ito kasi guys, pampawi lang din ng mga sakit-sakit sa katawan. After nga namin magpamassage dyan, ay palabas na rin nga kami ng SM. Dahil nga kami nga ay pupunta pa ng Bay Mall or dun sa Unicity. Kasi nga maghahanap nga kami ng polo at saka ng slacks ni Ate Kate. Kasi nga pag sa SM pa kami bumili guys, ay talaga namang napakamahal. So una nga namin pinuntahan ay itong Unicity at tingnan nyo naman guys, entrance pa lang, Paskong Pasko na. Talaga namang napakasarap tingnan ng mga dekorasyon nila na pampasko, lalong-lalo na yung mga Christmas tree. Tapos umakyat nga kami dito sa second floor at tingnan nyo naman, Halloween ang theme dito. At ayan nga si Ate Kate, sinuot nga yung mga costume-costume dyan. Maya-maya nga din yan, ay nagpunta na nga kami dito sa mga damitan kasi nga hahanapin na nga namin yung pakay talaga namin dito. At ito nga yung pakay namin dito, yung polo shirt nga at saka yung slacks na itim. Dahil yan na nga yung gagamitin nila Ate Kate sa kanilang school. So ayun nga, nakapili na nga siya dyan at isinukat nga muna niya. At sa kasamaang palad guys ay walang magkasya sa kanya na slacks. So marami na nga siyang naisukat dyan pero wala talagang magkasya. Pero yung polo shirt ay kasya naman sa kanya kaya yun nga lang yung aming binayaran. So ewan ko ba, ang laki-laki kasi ng hita ni Ate Kate at saka balakang kaya nga hindi magkasya sa kanya yung mga slacks. So ang pangit naman guys pag sobrang luwag, kaya ayun, lalabas nga muna kami para nga maghanap nga ng iba.
Pumunta na nga rin kami dito sa Herocco para nga magtingin at baka nga may magkasya na sa kanya dyan. Pagkapasok nga namin dyan ay umakyat nga kami dito sa second floor kasi dyan nga sa second floor yung mga damitan. At ayan nga, hinahanap na nga namin ni Ate Kate dyan kung saan nga nakalagay yung mga slacks. At ayan, for the hanap nga ang mga person. At ayun nga, nung may mapili na nga siya, sabi ko nga isukat na niya. At ayun, sa wakas ay meron nga nagkasya sa kanya. Pagkatapos nga, sabi ko nga sa kanya ay bayaran na nga niya dun sa cashier. So hindi ko na nga rin lang na-videohan. Pagkatapos nga magbayad ni Ate Kate, ay lumabas na nga din kami kaagad at kami nga ay pupunta pa dito sa City Mart para nga maggrocery ng kaunti. Kumuha nga lang kami ng pangunahin namin pangangailangan dyan, tulad ng sabon, Downy, gatas, konting kape, konting dilata, at saka mga noodles. Dahil wala namang pasok, kaya hindi muna nga kami bumili ng mga frozen foods. At ayan lang guys ang aming pinamili dyan. At tingnan nyo naman, umabot na yan ng kulang-kulang 2,000. Grabe talaga, sobrang mahal na talaga ng mga bilihin ngayon. Pero syempre, okay lang yan dahil kailangan naman natin yan sa bahay at magagamit naman natin yan at hindi naman yan masasayang. And after nga namin mamili dyan ng grocery, ay umuwi na nga rin kami kagad. So that's it for today's video. Thanks for watching. Paalam!